At ayun na nga mga kamananap, nandito na tayo sa beach mismo. Ayan o. Masyadong maraming tayo dito, no? Pero linggo naman kasi kaya ganun. Yo, what's up mga kamananap mo, pingadlawatan. Andito tayo ngayon sa, ano, sa Sulangan dito sa Guiuan, Eastern Samar. Tapos nandito tayo sa Mamudems dito sa Loading Point Beach dito sa Sulangan. Ito yung Nipa Hut dito sa kanila. Ayan, the Triangle Nipa Hut. Ayan. So, nandito tayo ngayon. Kanina pa kami dumating. Pumunta lang kami ng Guiuan, namili ng makakain namin mamaya kasi hindi kami nakapagdala ng pagkain kasi akala rin namin na magsaserve sila dito ng pagkain. Eh, linggo ngayon, nagsisimba daw yung cook nila. Kaya sarado na yung kitchen nila. Ito naman, pasok. Turo ko kayo dito sa Triangle Nipa Hut. Dito sa Loading Point Beach, dito sa Mamudems. So, ito mga kamananap po. Ayan, so napakaliit lang dito mga kamananap. Yung helmet, yung damit ko. Ito yung loob niya. Ayan, maliit lang siya mga kamananap. Tapos may C R na siya. Tapos ayan naman, electric fan lang. Tapos ito na mismo yung kama. Tapos ito naman yung C R. Ayan. Tapos napansin ko kanina mga kamananap kasi naligo na ako. Naligo kami kanina sa dagat. Dito na ako nagbanlaw. Nagtoothbrush ako gamit yung tubig dito. Maalat. <laughs> Alat. Alat ng dagat. Malalasahan mo talaga yung alat mga kamananap. Pero siguro yung source ng tubig nila dito, yung deep well nila, eh, yun yung nakukuhang tubig kasi malapit lang sa dagat. Tapos overnight kami dito mga kamananap. Bukas na kami mag-check out. Kaya mga kamananap, nandito na tayo sa ano, dito sa labas. Yung nipahan namin nandun banda. Tapos ito, naglalakad kami dito. Ayan, may mga paddleboard sila dito, kayak na pwedeng i-rent. Set, ito yung maganda dito mga kamananap, yung sunset. Oh. Ayan, white sand dito mga kamananap. Tapos ayan, maraming tao dito. Masyadong maraming tao dito, no? Pero linggo naman kasi, kaya ganun. At ayun na nga mga kamananap, nandito na tayo sa beach mismo. Ayan, no? Nandito na tayo sa baybayin. Ayan na yung sunset, yung, yan yung antayin natin mga kamananap. Yung Sulangan nga pala mga kamananap, ayun, no? Nandun banda yung ano doon, yung simbahan. Tapos yung tulay naman ay ayun. Ayun yung tulay ng Sulangan. At ngayon naman mga kamananap, eh, nakatambay lang muna tayo dito. As you can see sa likod ko, maraming tao. Kanina nga masyadong crowded dito kanina. Kasi kanina pa kami dumating nga. Tapos pumunta lang kami ng Guiuan para bumili. Tapos ito naman yung binili namin. Tusok-tusok. Yan lang binili namin. May ulam naman tsaka kanin doon sa Nipa Hut. Tambay lang muna tayo kasi antayin natin yung sunset. Paaraw na muna tayo dito. Tapos magbibira na tayo ng Red Horse kasi andun na si Meldrens. Nabili na ng Red Horse. Tambay lang muna tayo dito.
Pahingi naman ng yosi at paabot ng pangsindi.
Maghanap-hanap-hanap na kayo ng pwesto.
At ayun na nga mga kamananap, salita ako ng salita kanina, hindi pala naka-record. <laughs> Padilim na mga kamananap, nakita nyo naman yung kuha ng timelapse natin, di ba? Ang pangit. <laughs> Kaya puro ulap. Puro ulap yung nakuha, eh hindi natin nakita na maayos yung sunset dito sa ano sa loading point. Nagtatagay lang muna kami dito mga kamananap, inaantay yung inaantay yung sunset. Yo, sa mga kamananap, nandito pa rin kami. Nagmamantika na yung pagbumukha ko kasi lasing-lasing na ng tala. Yung beach nga pala dito mga kamananap, parang naalala ko dito yung ano mga kamananap, yung Puerto Galera. Yung pinagkaiba nga lang dito mga kamananap sa Puerto Galera, eh dito walang nagpa-fire dance. Pero yung ganda dito kapag gabi, ayan mga kamananap. Ayan, di ba? Nagsisilabasan na yung magagandang ilaw, tapos nasa tabi ka pa ng dagat. Yung tubig mismo mga kamananap, ayan no, malapit na sa amin. Tapos ngayon, babalik na kami dun sa ano, sa Nipa Hut. Yun ang napansin ko, parang Puerto Galera siya. Parang mini version ng Puerto Galera. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamananap, yung mga cottage na bato. Yan, up and down. Yan, mahal yan mga kamananap, overnight. Tapos may mga ganito naman na ano lang, na ganyan, pa, parang normal cottage. Pero dun sa taas, may kwarto yan. Tapos ito, papunta na tayo sa ano, sa doon mismo sa ano natin, sa Nipa Hut natin. Tapos ito, mayroong ganito rin mga kamananap, oh. Ayan. So yung sinasabi ko kanina na crowded yan, mga kamananap, nakikita ninyo, parang crowded talaga siya. Ang lahat ng mga nandito ay mag-overnight. Ayan o. Hello po. <laughs> Shout out. <laughs> Ayan. Mga bato, mga kamananap, no? Ayan, bato rin yan, mga kamananap. Tapos, ito na yung Nipa Hut natin. Ito na yung kwarto natin. Diba? Aesthetic. Ito yung motor natin. Tapos may upuan dito, tapos may mesa dyan. Set up natin yan mamaya. Yung expected talaga namin dito mga kamananap ay nasa beachfront talaga siya. Kaya parang nadismaya kami nung dumating kami dito na nandito pala siya sa kalagitnaan ng mga uh, malalaking cottage, yung mga sementong cottage. Nasa gitna siya. Napapalibutan siya ng mga sementong cottage. At ngayon nga mga kamananap, samahan nyo kaming mag-inom syempre.
Tama na yan, inuman na. Huy, tama na yan. Huy, pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang.
Yo, so mga kamananap, good morning. Punta muna tayo dito sa dagat. May mga nag-set ng tent dito. Ayan, dito sa labas.
Ito yung view kapag umaga dito mga kamananap. Good morning po. Shout out po sa lahat ng mga taga-Guiuan dito sa Sulangan. No, ganito magandang panahon. Pwede kayo mag-set ng tent dito. Pwede kayo makapag-rent ng tent. Yo, what's up mga kamananap? Good morning. Ito nga, ito. Ready na kami para umalis dito. Magche-check out na kami dito sa Mamo Dems Nipa Hut. Dito sa Loading Point Beach. At ito nga nakakatawa mga kamananap. Natulog kami kagabi na maalat. <laughs> Legit na natulog na maalat mga kamananap. Kasi naligo kami kagabi tsaka kahapon. Eh, hindi namin alam na yung tubig pala sa gripo, eh pambuhos lang. <laughs> Wala naman kasing nagsabi sa amin na yung tubig sa gripo ay pambuhos lang. Eh maalat. <laughs> Tubig dagat pala yun. Nalaman lang namin nung may lalaki kanina na naghahanap ng, uh, ng mineral. Kasi nga yun din yung reklamo nila, eh maalat daw yung tubig sa gripo. Eh, may nakapagsabi naman sa amin dun sa labas, ay may, may nakapagsabi naman sa kanya dun sa labas na yung tubig sa gripo ay tubig dagat talaga. Yung tubig tabang eh nasa shower. Hindi naman din namin alam na matabang yung nasa shower kasi uh, kahapon kasi yung shower hindi gumagana. Nung pinihi ko, hindi talaga siya gumagana. Kaya akala namin normal lang yung tubig na maalat dito, di ba? Akala namin yung tubig alat eh normal lang dito kasi malapit sa dagat. Eh, yun yung pinangligo namin. Guess what? Hindi bumubula yung sabon. <laughs> At ngayon, nakaligo na kami ng maayos. Matabang na yung naligo namin. Siyempre, paalis na rin kami. Wala na tayong magagawa doon. Natulog tayo na maalat. <laughs> At ayun nga, mga kamananap, sa mga gustong pumunta dito, siyempre, uh, magpa-reserve muna kayo, mag-book muna kayo uh, bago kayo pumunta dito kasi nag-iisa lang itong uh, Nipa Hut dito. Para sa magjojowa, yan, pwede kayo, yung pag dalawa lang kayo, pwede kayo dito. At ngayon nga mga kamananap, ay aalis na kami kasi may mga lalakarin pa kami. Siyempre, malaag tayo eh. Yan. Gusto ko lang i-share yung nangyari sa amin dito about sa tubig. Kaya yung mga pupunta dito, lagi niyong tatandaan yung shower, tabang. Yung gripo, dagat. Kaya huwag niyong ililigo. Huwag niyong gagamitin sa pagligo yung nasa gripo. Shower. <laughs> Para matabang. Para hindi kayo matulad sa amin na natulog na maalat. <laughs> Betchin na lang yung kulang. <laughs> Maalat na eh, may asin na. Betchin na lang yung kulang. Pwede nang pang ano. Pwede nang pangsugba. <laughs> Yo, what's up mga kamananap? Check out na tayo. Alas siyete, alas siyete katorse na ng umaga mga kamananap. At lalakad na tayo. Tara, nakaset up na yung motor natin. Iwan na natin itong uh, triangle ni Pakat ni Mamo Dems dito sa Loading Point Beach.
Ayun mga kamananap, tara, larga na tayo. Iwan na natin itong Loading Point Beach dito sa Sulangan mga kamananap. Sana nga bukas na yung ano mga kamananap, yung gasolinahan dito sa Sulangan kasi <laughs> wala na pala tayong gasolina. Nakalimutan natin magpagasolina kanina dun sa ano sa Guiuan, ay kahapon. Nakalimutan natin magpagasolina dun sa Guiuan kahapon. Ito yung daan, ito sa kanan, papunta yan sa Sulangan. Ito naman sa kaliwa, papunta sa Guiuan. Iwan na natin ang Sulangan. Pupunta na tayo sa ano sa, di ko alam kung saan pa ba tayo pupunta ngayon. Pero maghahanap muna tayo ng pwedeng makakainan natin mga kamananap kasi hindi pa tayo nag-breakfast, hindi pa tayo kumain. Nakagutom, kahit kape nga lang eh wala. Yan, maghahanap muna tayo sa Guiuan ng pwedeng makainan natin.